South Korea nangakong magpapadala ng mga armas sa Ukraine ilang araw matapos ilabas ang intelligence na nagpadala ng malaking bilang ng mga sundalo ang North Korea upang suportahan ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Sa video na ito ay aalamin natin ano nga ba ang magiging epekto nito sa digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia kapag nakialam na ang North at South Korea. Kamakailan lang, napabalita na ang North Korea ay nagpadala ng isang libo at limang daang sundalo sa Russia. Ayon iyan sa South Korea's National Intelligence Service. Ayon sa kanila, naglalarawan ito bilang unang hakbang ng lihim na estado sa pakikilahok nito sa digmaan sa Moscow laban sa Ukraine. Ayon sa pahayag ng National Intelligence Service ng South Korea noong Biyernes, pinadala ng North Korea ang mga Special Forces fighters sakay ng pitong barko ng Russia noong unang bahagi ng Oktubre. Sinabi rin ng N I S na madalas na bumabiyahe ang malaking eroplanong pangtransportasyon ng Russia sa pagitan ng Vladivostok at Pyongyang. Ang mga pagbubunyag na ito ay kasunod ng mga paulit-ulit na babala mula kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ang lumalawak na alyansa sa pagitan ng Russia at North Korea ay nagresulta sa pagsali ng North Korean troops sa digmaan. Sinabi ni Zelensky sa mga mamamahayag sa isang summit ng NATO sa Brussels noong Huwebes. Mula sa impormasyong nakuha niya, naghahanda sila ng sampung libong sundalo, iba't ibang uri ng sundalo, mga puwersang panlupa at teknikal na tauhan. Sinabi ni Andrei Sybiha, ang foreign minister ng Ukraine, noong Biyernes na ang North Korea ay tumutulong sa agresyon ng Russia laban sa Ukraine sa pamamagitan ng mga armas at tauhan, hindi mga bayarang sundalo. Inakusahan ni Sybiha ang Moscow ng seryosong pagpapalala ng kanilang agresyon sa pamamagitan ng pagsasama ng Democratic People's Republic of Korea o D P R K sa digmaan. Dagdag pa niya, dapat mamulat ang Euro-Atlantic Community sa katotohanang ang D P R K ay sumasali sa pananakop sa Europa kasama ng Russia at kumilos ng walang pag-aantala. Sa isang liham kay U S President Joe Biden noong Biyernes, sinabi ni U S House Intelligence Committee Chair Mike Turner na ang naiulat na pagkilos ng mga tropa ng North Korea ay nakakabahala at isang matinding pagpapalala ng tunggalian sa Ukraine. Sinulat ng kongresista ang pagkilos ng mga tropa kung totoo ay nangangailangan ng agarang tugon mula sa Estados Unidos at mga kaalyado sa NATO habang nananawagan para sa isang agarang classified briefing mula sa White House tungkol sa sitwasyon. Iniulat ng South Korean media na magpapadala ang North Korea ng kabuang labing dalawang tropa sa Russia, bagaman ang bilang na ito ay hindi kasama sa pahayag ng N I S. Maaring ito ang kauna-unahang pagkakataon na makikilahok ang North Korea sa isang malaking pandaigdigang digmaan. Ang estado ay isa sa pinakamalalaking hukbo sa buong mundo na mayroong one point two million na sundalo. Ngunit ang mga tropang ito ay kulang sa karanasan sa aktwal na labanan. Ayon sa pahayag ng N I S noong Biyernes, ang mga tropa ay ipinadala sa malalayong bahagi ng silangang Russia malapit sa border at inaasahang i-deploy sa mga frontline kapag natapos na ang kanilang adaptation training. Dagdag pa sa pahayag na ang mga sundalo ay binigyan ng unipormeng militar ng Russia at mga armas na gawa sa Russia at binigyan sila ng peking identification documents ng mga residente ng Siberia na may kahawig sa itsura sa mga taga-North Korea, malamang upang magpanggap bilang mga sundalong Ruso at itago ang kanilang partisipasyon sa larangan ng digmaan. Noong nakaraang linggo, itinanggi ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov ang mga akusasyon na ang mga tauhan ng North Korea ay ipinadala upang tumulong sa Russia bilang isa na namang panlilinlang. Maraming gobyerno ang nag-akusa sa Pyongyang na nagbibigay ng mga armas sa Moscow para sa matinding digmaan nito sa Ukraine. Isang paratang na parehong itinanggi ng dalawang bansa sa kabila ng malinaw na ebidensya tulad ng mga piraso ng mga missile na gawa sa North Korea na natagpuan sa Ukraine. Sa pagbisita ni Putin sa kabisera ng North Korea noong Hunyo, nangako ang dalawang bansa na gagamitin ang lahat ng magagamit na paraan upang magbigay ng agarang tulong militar kung sakaling atakihin ang isa sa kanila. Ito ay bahagi ng isang makasaysayang kasunduan sa depensa na pinagkasunduan ng Autocratic Nations. Sa mga pahayag bago ang mga talakayan sa pagitan ng dalawa, ipinahayag ng North Korea leader Kim Jong-un ang kanyang buong suporta at pakikiisa sa mga pakikibaka ng pamahalaan, militar at mamamayan ng Russia na partikular na tumukoy sa digmaan ng Moscow sa Ukraine upang protektahan ang sarili nitong soberanya, kaligtasan at katatagan ng teritoryo. Dahil sa hakbang na ito ng North Korea, pag-aaralan ng South Korea ang pagpapadala ng mga sandata para sa depensa at pag-atake sa Ukraine. Nagsagawa ng pagpupulong ang Presidential National Security Council o N S C upang suriin ang sitwasyon matapos iulat ng National Intelligence Service na nagpasya ang North Korea na magpadala ng humigit kumulang labing dalawang libong sundalo upang tumulong sa Russia, kung saan halos isang libot limang daang sundalo ang naipadala na sa malayong silangan ng Russia. Sinabi ng N S C na ang pag-unlad na ito ay nagdudulot ng malaking banta sa seguridad sa South Korea at pandaigdigang komunidad at isang lantad na paglabag sa mga resolusyon ng U N Security Council na nagbabawal sa pakikipagtulungang militar sa North Korea. Nanawagan ang gobyerno para sa agarang pag-atras ng mga North Korean troops, sabi ni Principal Deputy National Security Advisor Kim Tae-woo sa isang briefing. Kung magpapatuloy ang iligal na pakikipagtulungang militar sa pagitan ng North Korea at Russia, hindi mananatiling tahimik ang South Korea kundi tutugon ng matatag sa pakikipagtulungan ng pandaigdigang komunidad, sabi ni Kim, na nagbabala ng susunod na hakbang bilang tugon sa antas ng kanilang ugnayang militar. Kasama sa mga posibleng senaryo ang pagpapadala ng mga defensive at offensive weapons. Noong Hunyo, ipinahiwatig ng South Korea ang posibilidad na magbigay ng mga sandata sa Ukraine matapos pirmahan ni na North Korean leader Kim Jong-un at Russian President Vladimir Putin ang isang kasunduan na nangako ng mutual defense. Gayunpaman, hanggang sa ngayon, pinananatili ng Seoul ang kanilang posisyon na magbigay sa Ukraine ng mga non-lethal humanitarian aid. Sa pulong ng N S C, nagkasundo ang mga top foreign affairs at security officials na ipatupad ang matatag at epektibong mga hakbang na may koordinasyon sa kanilang mga kaalyado at naghahanda para sa mga posibleng senaryo at nagsasagawa ng susunod na aksyon matapos suriin ang mga implikasyon sa seguridad. Noong Lunes, sinabi ni South Korean President Yoon Suk-yeol na agad siyang magpapadala ng isang grupo ng mga intelligence agents at mga opisyal ng Defense Ministry sa NATO upang ibahagi ang impormasyon tungkol sa pagpapadala ng mga tropa ng North Korea habang ibinabahagi niya ang mga alalahanin kay NATO Secretary General Mark Rutte sa kanilang pag-uusap sa telepono tungkol sa paglalalim ng ugnayang militar ng Pyongyang at Moscow. Ang pagpapadala ng ganitong kalaking grupo ng North Korean troops, kabilang ang kanilang pinaka-elite na unit militar, ay nagpapadya ng malaking pag-unlad sa kanilang ugnayang militar sa Russia na dati ay limitado lamang sa pag-supply ng mga artillery shells at short-range ballistic missiles.
Nagpahayag ng mga alalahanin ang mga eksperto sa seguridad ng Seoul na maaaring makuha ng North Korea ang mga advanced na teknolohiya mula sa Russia upang higit pang paunlarin ang kanilang kakayahan sa missile, nuklear at satellite bilang kapalit ng pagpapadala ng mga tropa na nagdudulot ng seryosong banta sa South Korea, at isinusuong din ng mga analyst na maaaring makakuha ang North Korea ng mahalagang karanasan sa larangan ng digmaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga sandata at tropa.